Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung nakikita nyo, ay isang uri ito ng bulaklak. Alam nyo ba kung ito? Ito ay isang orchids. Ang orchids na ito ay napakaganda at nasa wild area, ngunit na-adapt na rin po ng ating mga kababayan at itanim po nila dito sa ating kapatagan. At kung inyong makikita ay napakahaba po ng kanyang tutubuan ng bulaklak. Tinawag itong tiger sapagkat ang kanyang bulaklak ay parang itsura ng tigre. Ayan. Ito ay may kulay brown na kulay at mint color ang kanyang pinakatangkay at ang kanyang pinakapetal ay may mga polka dots na kulay brown. Napakaganda kung inyong pagmasdan. Ito ay gustong gusto sa mga cool place, pero gusto nito na direct sunlight. Matatagpuan lamang ito sa mga bansang gaya ng Pilipinas o tropical. At maraming orchids po sa ating sa Pilipinas. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po.